Sa di kalayuan, nadaanan ko ang San Jose Elementary School, nagsisilbing evacuation center ng maraming residente. Dito ko nakilala si Jomar, labing-walo anyos. Pangisi-ngisi pa siyang nakatambay dito kasama ang kanyang tropa. Ngunit nang ipakilala na niya sa akin ang kasama niya rito mga kapatid, napatunayan kong tinatago lang niya sa mga ngisi ang napakabigat niyang dinadala. Noong kasagsagan daw ng pagbayo ni Yolanda, natangay ng higanteng storm surge ang tatlo sa kanyang mga kapatid, pati na ang kanyang ama't ina.
Hindi kami nag-evacuate. Eh, mag-evacuate sana sila nung gabi.
Oh.
Kaso yung tatay ko hindi pumayag.
Oh.
Nagmatigas.
O, nung, nung bumabagyo na, ano nangyari?
Nung bumabagyo na, lumipat kami ng bahay yung kapitbahay namin kasi mas matibay yung bahay nila. Eh, <clears throat> nadala din ng, ng lakas ng hangin. Kaya. Tapos sabay tubig. Yung tubig dire-diretso.
Paano nangyari sa inyong lahat?
Pagkatapos nun, wala na. Hindi na namin alam kung saan sila napunta.
Nagkahiwa-hiwalay ba?
Kaya hiwalay kami lahat.
Tila maswerteng galos lang ang natamo ng panganay na si Jomar noong nanalasa ang bagyo. Ngunit hindi niya ito alintana dahil ang mas minoproblema niya ngayon kung paano itataguyod ang mga natitira pang miyembro ng kanilang pamilya ngayong wala na ang haligi at ilaw ng kanilang tahanan.
Ano mga tanong pala na naglalaro sa isip mo ngayon wala nang mama at papa mo?
Kung paano ko sila bubuhayin, paano ko sila pag-aralin, saan kami titira, saan kami kukuha ng pagka, pang, pangkain namin, saan kami magtatayo ng bahay, gano'n.
Ang sumunod namang kapatid ni Jomar na si Jasper Ann, magpahanggang ngayon, sariwa pa rin sa alaala ang pait ng kanilang sinapit.
Di ko kasi alam na di ko na yan kita si nanay.
Hmm. Si papa mo, nasaan na?
Doon, nakahandusay pa siya, di pa, sa, di pa siya namin palibing kasi wala kaming ipapalibing sa kanya.
Sabi namin ng ano, militar sila na bahay.
Tapos yung kapatid namin, yung, yung babae, hindi pa rin, nandun pa rin siya.
Bukod sa kanilang mga sarili, ilang pirasong mga damit lang ang naisalba ng magkakapatid na Baklian. Mula rito, magsisimulang muli sina Jomar at Jasper Ann, sampu ng mga natitira na lang ngayon sa kanilang pamilya na sa murang edad, kakailanganin ng itaguyod ang isa't isa.
Ayon sa isang psychologist, doble ang hirap na pinagdaraanan ng mga batang nasaksihan ng lagim na hatid ni Yolanda. Lalo na kung inagaw nito ang kanilang mga ama't ina.
Malaking trauma ang mga disasters and calamities, especially for children. Kasi hindi pa sila well-equipped and they don't have the capacity yet to properly express themselves. Kasi the basic is we need to express ourselves first before natin matutunan paano mag-cope ng isang problem. Now, sa isang bata, lalo, lalo na yung one year old to seven, and then nag-gather pa ng mga experiences, nag-gather pa ng mga life background for them to grow better, for them, you know, to grow, uh, to have a balance uh, and stable personality. Tapos biglang dadating na ganitong tragedy. So obviously, hindi pa yan prepared mag-cope.
Matinding pagsubok rin ang pinagdaraanan ngayon ni Nika, eight years old. Kwento niya, tinangay raw ng rumaragasang agos noon ang kanyang mga kaanak sa kanilang bahay sa Alimasag, San Jose. Tanging si Nika lang ang mapalad na nakaligtas sa kanilang pamilya. Ang masaklap pa rito, nasaksihan niya ang pagkalunod ng kanyang ina at mga kapatid.
Iray mo mama, kumain man.
Nakadtulahan ng kuan. Akong sapit. Nalunod na.
Ikaw, kumain ka man.
Kadala.
Diin.
Dito luyo.
Di na luyo.
Balay, luyong balay.